Medyo espesyal pala yung araw natin ngayon guys, panigurado, busog-lusog na naman yung mga marino. Ito nga pala yung mga hinanda ni Mayor ngayong Easter Sunday for today's video.
Sir Noel, oh.
Grabe, napakagalante talaga ni Mama, nagbigay pa nga ng chocolate. Let's go! So ayun na nga guys, welcome sa karagatan. Umpisa na kagad natin sa Chibugan. Pero but wait, para sa mga bago nating followers, lahat po ng makikita nyong pagkain, libre po yan, ni 5, wala kami diyang binayaran. Ito pala yung mga hinanda ni Mayor guys, ngayong umagahan. Unang pinta, meron tayong fried rice na nilagyan ng maraming itlog. Yung katabi naman, pritong itlog. Gumilid ka lang ng konti, itlog pa rin na may kamatis. Sheesh! Pero ito yung kakaiba guys, meron tayong lugaw, ang sahog, lechon, high blood check. Nandyan din si hotdog pero hindi yan yung pumuputok, samahan mo pa ng bacon, oatmeal at scrambled egg. Meron din pang budbud na ginawa si Mayor, pritong sibuyas, dahon ng bawang at chili garlic. Yum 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 yum! Meron ding yogurts and fruits. Kalbo, kumuha ka na, baka malate ka pa, nandyan lang yung trabaho mo. Alright!
Hello. Samahan mo pa ng bacon, tambalan. Finish contract na guys.
O, uuwi ka pa ba niyan? Ito na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Let's eat! Kahit nga mag-take home sa kabina guys, pwede. Huwag ka lang magpapahuli. Oh yeah! Pagkatapos ng umagahan guys, magpapaulan lang tayo sa loob ng barko, tapos merienda naman.
Ayan na guys, fountain.
Ganun lang kadali guys, papatagasin muna yan habang naghihintay maubos yung tubig, kain ulit.
Hey, andar! Oh, unahan natin sila. <laughs> May kalabaw tayo, kalabaw.
Yan pala yung bagong karakter natin sa barko guys, si Jason, Wolverine ng Pinas. Sheesh! Grabe, ang daming meriendang hinanda ni Mayor, pili lang mga suki. Meron tinapay with raisins, croissant, chocolate, pero but wait, there's more. Meron pang nilabas dito, isang kariton, hindi lang ako sure kung anong pangalan. Kuha lang ng kuha kahit ilan, basta kaya mong ubusin. Kaso nga lang, mahina yung mga bumanat guys, ang dami pang natira. Sheesh! Pabalik na sana ako ng kabina ko guys para manood ng K-drama kahit sandali, pero naabutan ko yung mga nagbibigay ng chocolate. Eh, napakaangas par.
Guys, yung mga namimigay sa amin ng pagkain. Namimigay ng chocolate, guys. Ayan na, namimigay na ng chocolate, guys.
Syempre, lakad kagad ako sa kabina guys, baka mamaya hindi ako nabigyan. Oh no!
Wala pa tayo? Meron na. Chocolate. Ayun guys, oh. Hey!
Happy Easter.
Binilang ko guys kung ilan yung laman, talagang nakakalibang, luto na pala yung tanghalian. Omsim! Eh, may palabok, talagang hindi tinipid, puno ng sahog. Meron ding mga tinapay, parang pizza yung style. Tapos sa may bandang gilid, malalim ang balon, meron tayong sinigang na salmon. Nandito rin yung merienda kanina, dinagdagan pa ng tiramisu.
Guys, pagkatapos ng tiramisu, up, only drinks. Juice, black gulaman.
Paano ba yan guys? Chibuga na! See you ulit next vid. Bye-bye you!